O maayong adlaw diay sa tanan, no, sa ta mga taga Visayas. Mm. Good news diay sa inyong tanan diha, no, kay tag twenty kilo naman inyong bugas diha, pero ang makapalit ra lagi kato rang senior citizen, single parents o P W D. Na karon magpabunal na lang pud siguro mo diha tingali para maka makapalit pud ng uban para mahimo na lang pong P W D o uban ba. Magpa katkat na lang mo sa kahoy para mahagbong mo kay para makapalit mo anang kuan tag twenty kilo sa bugas. Abi ninyo, sa tinuod lang, no, kanang tag twenty kilo sa bugas, equivalent gina siya sa presyo ni adtong two thousand three. Kay niadtong two thousand three ang presyo sa palay nag-start na siya sa eight pesos. Unya ang retail price pud ana nagsugod na siya sa eighteen ngadto sa twenty pesos, twenty point two zero. Oh, mao nay tinuod diha. Apan adtong panahon na wala pay E V A T atong panahon na. Muna kung gusto gyud mo nga maabot gyud ng twenty pesos per kilo sa bugas, wad wad-on sa nang E V A T daan, wad-on ang E V A T, tapos ipabrato ang mga pesticide o katong mga fertilizer o mga herbicide ipabrato. Muna si tambal ana nga mobalik ta sa tag twenty kilo sa bugas. Ug mao to guys, no, daghang salamat sa pag-view. Mm. Sige, bye-bye.